Sa isang tahimik na umaga sa Pampanga, abala sina Ana at Harvey sa paghahanda para sa kanilang bakasyon patungong Mindanao. Si Ana, na nagdadalang tao, ay may halong excitement at pangamba. Puno naman si Harvey ng determinasyon at sabik na simulan ang kanilang paglalakbay. Bagamat nag-aalala si Ana sa kaligtasan nila, lalo na sa kanyang kalagayan, ipinaliwanag ni Harvey na mas madali at mas masaya kung sa kanilang kotse sila magbibiyahe. Sabay na mararanasan ang kagandahan ng bawat lugar sa daan. Kinabukasan, maaga silang umalis. Ginamit nila ang Google Maps upang sundan ang ruta. Habang matagal ang biyahe, si Ana ay napatulog sa likod ng kotse, habang si Harvey ay nakatuon sa pagmamaneho. Ngunit sa sobrang antok ni Harvey, hindi nila namalayan na napaliko sila sa ibang daanan. Sa gitna ng gabi, nasiraan ang kanilang sasakyan at naubusan ng gasolina. Napilitan silang huminto sa isang baryo sa Capiz, malapit sa Iloilo. Habang naglalakad sila upang humanap ng matutuluyan kahit magdamag lang, may napansin silang isang matandang babae na tila nakatitig sa kanila. Ngunit sa kabutihang palad, may isang matandang lalaki na dumaan at nakakita sa kanila. Siya ay isang manggagamot. Tinulungan nila silang mag-asawa at pinatuloy sa kanyang bahay. Delikado ang lugar na ito tuwing gabi. May mga aswang na naglalakad sa paligid. Habang nakahiga si Ana, naririnig niya ang mahihinang kaluskos sa labas ng bintana. Parang may nagmamasid sa kanila. Biglang may bumagsak na maliit na bagay sa bubong at napansin niya ang anino ng isang nilalang. Hawak-hawak ni Harvey ang kanyang kamay. Parehong natatakot, determinadong malaman ang nangyayari. Narinig ng lolo ang tawag ng mag-asawa. Agad siyang kumuha ng itak, buntot ng pagi at bawang. Tumakbo siya papunta sa bawat sulok ng bahay, naglalagay ng proteksyon at sumigaw, "Lumapit ka kung kaya mo." Para bang natakot ang aswang sa lakas ng lolo. May maikling anino na dumaan sa bintana at nawala.
At ramdam ng mag-asawa ang katahimikan. Kinaumagahan, inayos ni Harvey ang sasakyan at nakahanap ng gasolina. Napabuntong hininga siya at naisip na sana ay mas maingat sila sa biyahe. Nagpasalamat sila sa matandang mangagamot at nagpatuloy sa kanilang paglalakbay patungong Mindanao. Sa alaala nila, mananatili ang kwento ng aswang sa baryo ng Capiz. Isang paalala sa tapang, pag-iingat at respeto sa alamat. Kung nagustuhan ninyo ang kwento ng mag-asawang Ana at Harvey at ang aswang sa Capiz, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang nakakatakot at nakakaaliw na kwento. I-share rin sa inyong mga kaibigan para sabay-sabay nating maranasan ang misteryo at alamat ng Pilipinas. At huwag kalimutan na i-click ang notification bell para hindi kayo mahuli sa susunod na kwento.